Tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Brigada News FM. Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay magdiwang. Ngayong Pasko dalhin mo ang puso, nagkakaisa, kabrigada. Isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang bagyong Julian posibleng maging super typhoon pa ngayong hapon o gabi. Ilang bahagi naman ng Northern Luzon, binaha na.
Ilang lungsod at bayan sa Cebu nagdeklara ng face-to-face class suspension matapos naman ang magnitude 5 na lindol kahapon.
Alegasyong isang Chinese spy si Alice Guo pinatututukan na sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, kasosyo umano sa iligal na POGO ang mga personalidad na nasa likod ng Pharmally.
Certificate of Condonation naman para sa mahigit 3,000 Agrarian Reform Beneficiary sa Tarlac, iginawad ni Pangulong Marcos.
At ikalawang linggo ng sunod na oil price hike, sasalubong po sa unang araw ng Oktubre.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Lunes mga kabrigada, September 30, 2024, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada,
Brigada Weather Update. Weather Update.
napanatili pa ho ng bagyong Julian ang lakas nito. Sa 11 a.m. Bulletin ng Pag-asa, huling namataan na sentro ng bagyo sa coastal waters ng Sabtang Island sa Batanes. Taglay ang lakas ng hangin na abot ng 175 km per hour at bugsong papalo ng hanggang sa 240 km per hour. Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 sa Batanes at northern portion ng Babuyan Islands. Signal number 3 naman sa nalalabing bahagi ng Babuyan Islands at northeastern portion ng mainland Cagayan. Signal number 2 naman sa nalalabing bahagi ng mainland Cagayan, Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Norte at northern and central portions ng Ilocos Sur, habang signal number 1 naman sa nalalabing bahagi ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, northern and eastern portions ng Nueva Ecija at maging sa Polillo Islands. Inaasahan naman lalakas pa ho yung bagyo at posibleng maging isang super typhoon pa mamayang hapon o sa gabi. Bukas ho araw ng Martes, posible ho yang lumabas ng Philippine Area of Responsibility sa maikling panahon. Pero sa Huwebes pa ho talaga ito tuluyang makalalabas ng bansa.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, magdamag namang inulan at binayo ang ilang bahagi ng Northern Luzon dahil sa bagyong Julian. Ang resulta, matinding pagbaha sa ilang mga lalawigan kagabi na inulan. Sa mga larawan mula po sa Batac LGU sa Ilocos Norte, makikitang abot tuhod na ang baha sa ilang mga barangay doon. Malakas din na hangin at pag-ulan ang nararanasan sa iba't ibang bahagi po ng Batanes na nakasailalim sa signal number 4 sa ngayon. Bago ito, nagsagawa na ng evacuation sa ilang bahagi po ng Batanes, kabilang na sa mga bayan ng Basco, Mahatao, Ivana at Itbayat. Samantala mga kabrigada, dalawang kalsada, partikular sa Sigay, Ilocos Sur, ang hindi na po passable sa lahat ng uri ng sasakyan dahil sa epekto ng bagyo. One lane lang din ang madadaanan sa ngayon sa Buyakawan, Buguias, Benguet dahil nagsasagawa pa ng clearing operation sa lugar ang DPWH. Ngayong araw, nagsuspend na rin ng klase at pasok sa trabaho ang ilang mga lugar na hinagupit ng bagyo. Kinumpirma naman ni Comelec Chairman George Garcia na posibleng i-extend hanggang sa susunod na araw ang voters registration sa mga lugar na apektado ng bagyo. Sabi ni Garcia, ipapaubayan na nila ang mga o sa mga election officers sa Northern Luzon kung isususpend ba ngayong araw ang pagpaparehistro.
Brigada Balita Nationwide.
Pinakamataas na alerto o yung Alert Level Charlie naman, itinaas ho yan ng DILG sa mga probinsya ng Batanes at Cagayan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinaas na ng Department of the Interior and Local Government ang Alert Level Charlie sa mga probinsya ng Batanes at Cagayan dahil sa Bagyong Julian. Ayon sa pinakahuling ulat ng DILG Central Office Disaster Information Coordinating Center, posibleng makaranas ng lakas ng hangin ng hanggang 155 kilometers per hour ang mga nabanggit na probinsya. Sa ilalim ng Alert Level Charlie, inaatasan ng mga lokal na pamahalaan agad na magsagawa ng preemptive at mandatory evacuation para matiyak na ligtas sa mga pamilya na nasa high at medium risk areas. Samantala, nakataas naman ang Alert Level Bravo sa mga probinsya ng Abra, Apayao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela, Kalinga at Mountain Province. Alert Level Alpha naman sa mga probinsya ng Aurora, Benguet, Bulacan, Ifugao, La Union, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Quezon, Quirino, Tarlac at Zambales. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang lungsod at bayan po sa Cebu nagdeklara ng face-to-face class suspension matapos naman ang magnitude 5 na lindol kahapon. Brigada Iris Atuel Depositario, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinansela ng Department of Education Cebu City Division ang face-to-face classes ngayong araw, September 30, 2024, sa lahat ng mga private at public elementary at secondary school matapos tumama ang magnitude 5.1 na lindol sa iilang mga lugar sa Visayas kahapon kung saan ramdam ang malakas na pagyanig sa mga isla ng Camotes pati na rin sa mainland Cebu. Base sa inilabas na memorandum ng Department of Education Cebu City Division, temporaryo muna silang mag-shift sa modular distance learning upang maisagawa ng mga school authorities ang pag-inspeksyon at ang pag-assess sa posible mga damage dala ng naturang lindol. Maliban sa Cebu City, naglabas rin ng kaparehong memorandum ang Lapu-Lapu City Government sa pamamagitan ni Mayor Jonard Ahong Chan, kasama na rin ang bayan ng Cordova at ang Municipality of Poro kung saan naitala ang epicenter ng lindol. Nagsuspenso rin ang in-person classes ang Cebu Normal University, Asian College of Technologies, Cebu Technological University Main Campus, University of Cebu at University of the Visayas. Kung maalala, alas 2:53 kahapon ng hapon, niyanig ng 5.1 magnitude na lindol ang Visayas kung saan naitala sa Poro sa Camotes Island ang epicenter ng lindol at may lalim itong 10 kilometro. Ramdam rin ang naturang lindol sa mga karatig na lugar kung saan ramdam ang instrumental intensity 4 sa Danao City sa Cebu, Cebu City, Lapu-Lapu City at sa lungsod ng Baybay at bayan ng Hilongos sa Leyte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aires Atuel Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Posible hong talakayin sa pamamagitan ng isang executive session ang mga bagong expose na di umano isang Chinese spy si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Matatandaan sa Quadcom hearing, pinapanood ang isang documentary ng Al Jazeera kung saan idinawit ni She Zhijiang na di umano'y kapwa ho sila espiya ni Guo. Sa isang panayam, sinabi ho ni Senator Sherwin Gatchalian na kailangan po itong ma-validate kasama ang mga defense at intelligence officials. Kung yan daw ho kasi ay totoo, ito ang unang pagkakataon na may isang spy na nahalal pa sa isang public position. Anya, kailangan ma-confirm ho yan at malaman kung meron pa bang ilang spy sa bansa at baka nahalal pa rin sa gobyerno. Una na nga pong itinanggihan ni Guo, kabrigada, at sinabing magdedemanda pa siya laban kay She Zhijiang at maging sa Al Jazeera.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ibinunyag ni House Deputy Speaker J.J. Suarez na naging magkasosyo sa operasyon ng iligal na Philippine Offshore Gaming Operator sa POGO, sina dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at mga personalidad na sa likod ng kontrobersyal na kumpanyang Pharmally. Sa ikapitong pagdinig ng Quad Committee sa Kamara, ipresenta ni Suarez sa Matrix ang kaugnayan ni Guo kina Michael Yang at Alan Lim na kapwa isinangkot sa Pharmally Pharmaceutical Corporation na may kinalaman sa pagbebenta umano sa gobyerno ng overpriced na medical supplies noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Nadiskubre ng Quadcom ang kaugnayan ng Empire 999 Realty Corporation kay Yang kung saan sa warehouse nito sa Mexico, Pampanga ay tumambad ang 3.6 billion pesos na halaga ng shabu noong 2023. Tinukoy ni Suarez na ginamit umano ni Lim ang asawang si Rose Nono Lim upang gawing incorporator ng hindi bababa sa 8 kumpanya na konektado kay Yang at may malaking papel sa pagpapalawak ng operasyon. Si Lin, mga kabrigadang sinasabing stockholder ng Pharmally Biologicals na sister company umano ng Pharmally. Ginamit anya si Lin bilang nominee ng mga kumpanya upang maitago ang totoong may-ari nito. Samantala, ang naarestong kapatid ni Michael Yang na si Tony Yang ay pangulo umano ng Oro One Incorporated na isang service provider ng isa sa mga POGO company ni Lim na Xionwei Technologies.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Kong Ace Barbers, bukas daw sa posibilidad kung aalokin ho siyang magiging susunod na Interior Secretary. Brigada Haji Kaaminyo, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Handang tumugon si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers sakaling alukin ng Administrasyong Marcos na pumalit bilang kalihim ng Department of the Interior and Local Government. Ayon kay Barbers, maituturing na isang pribilehiyo ang tawagin ng Pangulo ng bansa upang gawing katiwala ng isa sa mga ahensya ng gobyerno. Sakaling imbitahan sa posisyon, gagawin umano ni Barbers ang trabaho hindi para sa iisang tao, kundi para sa bayan. Gayunman, nilinaw ng kongresista na wala pa namang kumakausap sa kanya o nag-aalok na maging susunod na DILG Secretary, bagamat may mga nagtatanong-tanong na sa kanya. Kung mabibigyan ng pagkakataon, magiging isang karangalan anya ang makapagserbisyo. Mababatid na naging kalihim din noon ng DILG ang ama ni Congressman Ace na si dating Senador Robert Bobby Barbers sa ilalim ng Administrasyong Ramos. Ang nakababatang Barbers ay nakatakdang matapos ang termino sa Kongreso sa susunod na taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Certificate of Condonation para po sa mahigit 3,000 agrarian reform beneficiaries sa Tarlac, iginawad ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Natanggap na ng nasa 3,500 na mga agrarian reform beneficiaries mula sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Tarlac ang kanilang Certificate of Condonation. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang namahagi ng Certificate of Condonation na patunay na binubura na ng pamahalaan ang kanilang pagkakautang sa Department of Agrarian Reform. Nasa 4,663 na Certificate of Condonation ang ipinamahagi ng Pangulo na sumasakop sa total land area na 4,132 hectares at may kabuang halaga na 124,639,593 pesos and 31 centavos. Sa kanyang talumpati, muling binigyang pugay ni Pangulong Marcos ang malaking kontribusyon ng mga magsasaka. Hiling lang ng Pangulo sa kanila na mas pagyamanin pa nila ang kanilang lupang sinasaka, kasabay ng pagtitiyak na palagi nasa likod nila ang pamahalaan na patuloy na pakikinggan ang kanilang mga pangangailangan upang matiyak na magkaroon ng mga magsasaka ng mas maginhawa at matatag na kinabukasan. Siniguro rin ng Pangulo na higit pa nilang pagtutulungan na mapaunlad ang sektor ng agrikultura dahil malaki ang paniniwala nitong marami pang kaya at dapat gawin para sa mga magsasaka. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan naman si Senator Christopher Bong Go na hindi dapat puro gimmick ang gagawing pakulo ng mga kakandidato. Bukas ang ho kasi mag-uumpisa ang filing ng Certificate of Candidacy sa COMELEC. Apela ng senador, dapat ay sulitin ho nila ang mga nalalabing buwan bago yung official campaign season na hindi raw para sa entertainment at gimmick, kundi para po sa genuine at tunay na malasakit at serbisyo sa mga may hirap na Pilipino. Anya, hindi dapat dinaraan sa palabas ang pagsuyo sa mga botante. Ngayong marami raw ho tayong kinahaharap na krisis at mga kalamidad, ang kailangan daw sa ngayon ng mga Pilipino ay tunay na serbisyo at pagmamalasakit.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, oil price hike na naman ang bubungad sa ating mga motorista bukas October 1. Buwan naman ng taas presyo ito para po sa buwan ng Oktubre. Kasunod naman ng aumento rin noong nakaraang Martes. Sa abiso po ng oil companies, may itataas na 45 centavos sa kada litro ng gasolina. May madaragdag din na 90 centavos sa kada litro po ng diesel, habang 30 centimos naman ang aumento sa kada litro ng kerosene.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, hindi biro para sa isang tao na magkaroon po ng isang mahirap at hindi pangkaraniwang sakit. E paano na lang ho kaya kung tatama ho yan sa isang sanggol na isang taon pa lamang? Ito ho, kabrigada, yung naging buhay ni Baby Angel. Isang taon at 7 buwan na batang sanggol. Mula ho yan sa Barangay Careta sa Cebu City na na-diagnose na meron pong hydrocephalus. Si Baby Angel ay iniwan ho ng kanyang ama at ang kanyang ina na lamang ang nagtataguyod ho sa kanilang magkakapatid na pawang maliliit pa lamang. Habang nagtatrabaho ho yung kanyang ina, ang kanyang lola naman na si Gladys ang nag-aalaga sa kanya. Sa pamamagitan po ng mabusilak na puso ng mga tagapakinig ng brigada, abay umabot daw ho agad sa 18,000 pesos ang nalikom ho na pera, mga kabrigada, sa loob lamang ng 15 minuto. Pinuntahan ng Brigada News FM at ng One Tahanan Party List Team kasama ho yung mga volunteers ng kanilang pamilya. Malaki naman ang pasasalamat ni Aling Gladys sa natanggap na tulong dahil makabibili na ho sila ng gamot at iba pang mga kailangan ni Baby Angel.
Sa mga natabang sa akong apo sa iyang kanang tambal. Salamat jud kanyong tanan nga ni kanang ni hatag og tabang kay dako jud hinamo nga kanang maambag niya kay walang wala jud mi nya. Kanang ang Ginoo nay mobawas ninyo sa inyong
Mga kabrigada, kami ho sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na nanatili pa rin sa inyong buhay sa atin ho mga puso ang sinasabi nga ho nating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat ho, Kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Isang tahanan ang nais, One Tahanan Party List. Makabayaning pagtutulungan. One Tahanan, One Tahanan Party List, One Tahanan. Tayo'y manindigan.
Mga kababayan, One Tahanan Party List. One Tahanan.
Be a volunteer of One Tahanan Party List. Visit One Tahanan website at onetahanan.org and One Tahanan Facebook page.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa atin namang health news, paano nga ba paghahandaan ang mga sakuna gaya po ng mga bagyo? Sa paghahanda para sa anumang sakuna, lalo na ang pagbaha, mahalagang magkaroon po ng emergency kit. Laman nito ang malinis na inuming tubig, ready-to-eat meals, gamot, flashlight, baterya at mga mahalagang dokumento. Magplano ng evacuation route at tiyaking alam ng buong pamilya kung saan pupunta at ano ang gagawin sa oras ng emergency. Siguraduhin i-charge ang lahat ng communication devices at maghanda ng power banks para sa tuloy-tuloy na komunikasyon. Panatilihing updated sa mga balita at anunsyo mula sa mga lokal na otoridad para sa mga gabay at babala ukol naman sa paparating na sakuna. Sa mga oras naman ng sakuna, dapat tiyakin ang kahandaan, pati na rin masiguro ang kaligtasan ng bawat isa sa pamilya. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, niyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the